Good afternoon. Pupunta ako ng Unitop guys kasi mayroon lang akong titignan sa loob. At nandito ako ngayon sa Quezon Park dito sa Davao City. Ito lang sa harap ng Davao City Hall. So mainit guys, sumilong lang ako dito sa lilim ng isang halaman para hindi ako mainitan. At ako'y pupunta dyan sa tapat ng Unitop. Yan o. Yan. So dyan ako pupunta mamaya-maya. At ako'y magwi-window shopping. Tingin-tingin lang kasi mainit nga. Maganda sa loob ng mga mall. Kasi malamig ngayon, di ba? So yun guys. Uh, gusto ko lang kayo inform na today is Friday. It is a very hot day. At uh, ako ay nandito pa rin sa Davao City guys. At uh, di pa rin nakakahanap ng trabaho. Baka sakali pa rin na makakita ng trabaho dito sa Davao City guys. Para makabili tayo sa ating mga dapat bilhin. Kasi hanggat wala tayong trabaho, hindi tayo makabili. Wala tayong mabili. <laughs> Kasi wala tayong mabili. <laughs> So pinasaya ko lang ang araw nyo guys. So manood lang kayo lagi sa aking uh, vlog. Uh, parang tulong nyo lang sa akin. Kasi pag nanood kayo guys, maging maganda at maayos ang inyong buhay. Mm, kasi lagi ko kayong pinapanalangin. So araw-araw nyo panoorin ang aking mga vlogs guys. From the start up to uh, the latest vlog that I have uploaded in YouTube channel. Okay? Ganoon din sa ibang mga channel ko. So yun guys. At gusto ko lang yung mapasaya sa araw na ito guys. Kaya ako nagba-vlog para malaman nyo ang aking kalagayan dito sa Davao City. At uh, siyempre, wala naman akong ibang inaasahan dito. Kundi kayo lang guys, manood lang kayo sa aking channel para magkaroon ako ng maraming views. So guys, ano pang hinihintay natin? Pupunta natin sa mall at doon tayo magmuni-muni. <laughs> May mayroon lang kasi akong titingnan guys. Titingnan lang lang tayo doon, tayo bibili. Just in case magkapera tayo, di bibili natin. Eh ngayon wala pa tayong pera. Kaya tingin-tingin lang muna tayo. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Mahirap maggala-gala sa labas guys, na napakainit. So kung mayroon man kayong payong, sombrero at uh, talukbong, eh gawin nyo na para hindi kayo mainitan. Kasi hirap pag nainitan kayo guys. Sobrang init. So kailangan ngayon may payong, may talukbong, may sombrero. O kaya silong kayo sa mga malilim na lugar. Mga puno ng kahoy katulad ng ginawa ko. Napaka laking bagay itong mga puno ng kahoy dito. Kasi sobrang init talaga guys. Pababa na rin itong init na to eh. So next month siguro baka wala ito gaano. So dito lang ako. Nagkaroon ng pagkakataon na mag standing vlog dito sa harap ng Davao City Hall. So yun guys, at ako'y papasok muna sa Unitop at kita-kita na tayo mamaya. Pag may time tayo makapag-vlog doon. Salamat sa iyong panonood. Una muna akong papasok doon sa Unicity sa may San Pedro Street. See you there. Guys, lumabas na ako guys. Sobrang lamig sa loob. Andun yung aking mga gustong bilhin. Eh, Wala, wala tayong pambili. Lalabas ako. At ako'y maghanap mamemerindahan. Magmerenda muna tayo guys para maibsan yung ating inan ating antok. Naantok ako guys eh. Ah, doon sa paborito kong bakery. Magkano lang ako doon. Coffee. Tsaka pudding cake. So okay na. So samahan niyo ako guys at ako'y uwi na. Bibili lang ako dito ng tissue. Tsaka ano pa ba? Kalimutan ko bumili kahapon guys. Sakay ako ng bangka. Dahil dito na ako sa may pier. So lang, kaalis lang ng bangka. Ayun o. Yung bangka, sakyan ko. Kaya dito muna ako sa dike. Magmuni-muni muna tayo guys. Kahit mainit. Okay lang. Dahil nga gusto ko makipagkwentuhan sa inyo guys. <laughs> Gusto makipagkwentuhan si Tatay Joe. Ang linaw ng tubig Davao River guys oh. Diba? Paghapon maganda dito guys. Maganda dito mag uh, muni. Dahil nga kahit ito mainit, eh maganda dito mag uh, tingin-tingin sa tubig. Uh, Habang nag i-imagine ka lang yung mga dapat gagawin o sa buhay. Hintayin ko lang yung bangka, yung isang bangka yun na yun. Pagbalik noon, yun ang sakyan ko. At mainit na ngayon guys. At dito tayo magsiling, hanap tayo masilungan dito. Dahil uh, sobrang init, walang <laughs> punong kahoy dito sa aking tinayuan. O dito diba? At least eh, may sinag. Yan may kahoy eh. At least eh, meron tayong masilungan ika nga. Yan, pag wala kang silungan dito, talagang matutuyo ka sa sobrang ano, init. Mahangin naman, pero siyempre pag mainit eh, di kaya ng hangin. <laughs> Piyesta pala sa aming baryo doon sa Leyte. Eh, hindi ko naman mag mag-greet yung aking mga kamag-anakan doon. Nga bawal sa amin yun, sa aming belief. So, nakita ko lang doon sa wall ng aking Facebook. Kalimutan ko na ng mga piyesta, <laughs> mga anibersaryo. Dahil nga di naman ako nagsiselebrate nga doon. So, yun guys. At hintay lang ako ng pagbalik ng bangka. Ano pa sa kabila oh. Naghintay pa ng pasahero. Yung dalawang pier na yun oh. Marina pala tawag dyan, yung tinatawag na marina. Maganda dito kasi nga pwede ka mamili, masakyan mo. Pwede ka mag-jeep, pwede ka magbangka, pwede ka maglakad. <laughs> So, nasa na yun. Pero ganitong tag-init. <laughs> Hirap maglakad, matutuyo ka sa daan. So yun guys, uh, paalis na yung bangka doon sa kabila. Yun oh. So ako'y pupunta na doon sa pier at ako'y mag-ready na doon para makasakay na. Para mapahinga, matulog ako sa bahay dahil nga sobrang init. Ayan, ang release.
Pababa ko lang guys. Bilis ng sinakyan ko. Bangka. One minute lang. <laughs> So lakad muna ako guys. Uh, dadaan muna ako sa bakery para makamagmerenda. Sila na mga vlog ko sa inyo ito. Na inasyan kayo mag-like, kayo mag-share at mag-subscribe sa akin channel. BigtimeWorldTV. Bye-bye!